Andito kami ngayon sa Marina.
O kahit ano, kahit ano na lang dyan.
Marina. So, ayan. May pupuntahan kami na ano, yung mga bulaklak.
Gusto niyo makita yung Marina.
Ayan. Oh, ang ganda pala ng ano dito, oh, yung condo na to.
Okay, one, two, three.
So, ayan siya. Tingnan nyo guys. Pakita ko sa inyo yung ano, oh. Ayan. So, let's go guys. Tara na.
One. Ano?
Ayan. May mga kasama ako. Magagandang content creator to.
Magandang dilag.
Magagan, magandang dilag.
Puso mo ay
Puso ko ay nabihag.
Yan, pwede yan. Kasi walang music background. <laughs>
Tatararararan. Turururururun. So,
Magandang dilag.
so, ayan guys.
Ginagawa ng tubig.
Dito kami ngayon sa labas dahil araw ng pahinga ng mga inday. So, ayan. Ini-enjoy namin yung aming off day.
Pwede naman uli ako mag-live, diba?
Sige, mag... Ay! So, ayan dito kami guys. Makikita dito sa background yung... Ay, maliwanag. Masyado maliwanag yung M B S. Ay, ayun. Nakikita. Marina B. Sands. Ayun, oh.
Super maaraw.
So, ayan. Mainit ngayon dito. O, tara guys. Samahan niyo ako.
Pawis na tayo.
Ayan.
Samahan niyo kaming maggala.
Ang ganda ng dress ni ate. May pa-slit sa harap.
Kaya nga eh. Ayan guys. Namamasyal si Lola nyo.
Init ng tanghali.
Makalabas naman, naman paminsan-minsan lang. So, ayan guys. Sa mga nag-follow sa akin, thank you for following me. Thank you, thank you. Pasensya sa hindi ko pa napupuntahan. Ayan guys. <laughs> Sa mga nag-unfollow, thank you din. <laughs> Hindi na kapag-antay. <laughs> Hindi nyo nagustuhan yung video ko din. It's fine. Diba?
Meron talaga hindi nakakapagbintay nag-aano.
Ayan. Mainit ngayon dito.
Ako nag-aano ako mga isang araw tinitingnan ko muna kung may ano ba ako.
Yung pupuntahan namin, ano, arawan, arawan yon.
Ay, wala na.
Kagaya ng sinasabi ko lagi, magko-comments para mapansin agad sa notification ko.
Uy, ano ba ito? Saan tayo pupunta? Kaya ng shelter.
Kasi kung magfa-follow ka lang, walang ano, so mahirap hanapin eh. So, mas maganda kung mag-ko-comment ka.
Follow.
So, ano ko, magko-comment sa video ko.
Ay, ah, the pool? The pool area.
So, mas madali para sa akin.
Oh, init.
Mainit dito, guys. So, ayan, paliko-liko kami. <laughs> So, malapit na siguro kami sa pupuntahan namin. Hello guys, yung pupuntahan namin naka-close pala. O, so, lalapitan namin para sigurado siya. At least di naman sayang pagpunta namin dito, ang init pa naman, di ba?
Busy siya. Shout out.
So, ayan guys, andun yung ano.
Shout out Virginia Ida Dagamina Laka.
Hello Mads, kumusta?
Man.
So, andito na kami guys, and then yung pupuntahan namin, ayan, naka-close. Di pala pwede. Ano siya, iba-ibang klaseng kulay ng bulaklak. Mga bougainvillea yata to lahat eh. Ayan oh.
Hi daw, kumusta daw, Mads?
Ang init-init pa naman.
Hi!
Mga flower.
Wala naman, di naman nakaharap sa'yo yung ano eh.
Flower ano to? Flower drum? Ano?
Hindi. So, ayan guys. Mainit as in, pero walang tao.
Hindi lang kami makapasok kasi may harang.
Kaya pala walang, walang katao-tao kasi nakaano na siya, nakaharang na pala.
Paikot na niya.
Pagpunta namin dito noon, ano, walang harang.
Mahangin dito kasi daming puno.
So, ayan guys, thank you for watching.
Harang.
Bye! God bless us all.
Harang-harang.